ito yung mga idol kinainan sila oh maisi-i sila oh si Manu ni Stork kin yung kinainan ayan kinainan yung isa namin bagka Junjay kaway ka ayan yeah. <laughs> Ah, tuan? mấy tu Bắt tốt Ano? Ano ko na tayo? Pating? Plata, plata. Pateng ba yung pagkatinig ko? Pating. <laughs> Pating na ang <okay> kinakumail. <laughs> Ito siya nasa libda sa na lugod. Wala kita okay <laughs> na lugod. Okay na't kanina. na. Wala rin na.

painted na ano? Mga para? 2 kilo 2 kilo nga 2 kilo Tapo na matodo Yun Pati yung kumain <laughs> Lalatak ako Lalatak Lalatak na